Yung dugtungan natin na yan, kakaunti lang yung dugtungan na meron tayo dito. Ito yung isa sa mga bagay na mas makakatipid yung may-ari, tapos yung contractor kung sakali. Kasi nga, kung kakaunti yung dugtungan, kakaunti rin yung papahiran mo ng malalim na pati. Ayan. Kasi ito, na dugtungan yan, kailangan mo habulin. Kailangan mo i-treat ng uh, masilya para uh, may continuity silang dalawa. Yung hindi mo mapapansin yung dugtungan na yan. Kaya nga, lagi kong inaalagaan, sa pagkikisame pa lang, paglalatag pa lang ng board, inaalam na natin kung paano tayo maglatag ng board. Welcome back sa ating panibagong vlog mga kamasta. Ayan, dala tayo yung wire tsaka electrical tape. At uh, dito tayo sa proyekto natin sa Bintuan. Ayan, so pasok tayo. So pasok tayo dito sa loob. Ayan. So nagpre-frame na lang sila dito. At uh, ito may cove ceiling to. So bali design niya lang yan mga kamusta, no? Tapos ito, ito malalagyan na to mamaya. Tapos down din dito sa C R. Pero ito, isa-secure natin ng E N B box ito, lahat yan. Lalong-lalo na yung mga drainage. At uh, kailangan maayos yan. Kasi kagaya niyan may tumutulo. Ayan. So i-trace natin yan kung saan galing yung tulo na yan. Bago natin takpan yung kisame natin. So ito yung uh, sa may uh, center support natin mga kamusta, no? Yan yung uh, ginagawa namin ngayon. Itong center support na to, malaking bagay ito. Lalo-lalo na sa paglalagay ng ilaw sa gitna. So uh, malaking bagay yan kahit na ang ilalagay mo dyan ay uh, ceiling fan. Ngayon alalayan mo yan ng uh, alambre. Kasi ang metal frame hindi mo naman masasabi na talagang uh, kumbaga pag nag-screw ka, talaga siguradong may screw mo yan, lalo-lalo kung medyo mabibigat. So ito, uh, purpose to para sa mga magagaan lang na center light. Kahit na mabigat naman, kahit may beads, basta ganito lagyan mo siya ng center support para sigurado. Yan, uh, magte-trace tayo ng para sa linya para makuha ni Michael yung uh, lalagyan niya ng uh, additional na light. Ayan. So ayos na. Mamaya maglalatag na sila dito. Ayusin lang naman nila yung electrical, then diretso latag na yan. Yan yung gagawin ng tropa ngayon. So, akyat tayo sa taas. Tingnan natin dito sa lalim ng hagdan. Hello po. Ayan. So, ito na yung hagdan natin. So, iniwan muna natin tong part na to para umpisan muna yung kwarto, para magamit yung kwarto. So, akyat tayo sa taas.
Ayan. Ayan, so tingnan natin dito sa taas. Ayan, no. So konti na lang. Siruho na lang yung gagawin natin. So kung makikita natin, ito na siya. Ito, nakapagsiruho na kami dito sa part na to. Tapos ayan na. So uh, medyo masikip, kaya medyo makalat din. Pero ito, mga nakatapat na itong mga to. Nakat na itong mga to. Nakaprepare na. Latag na lang talaga. Dire-diretso yan. Habang naglilinis si Kuya Jaime, kasi sobrang nipis nga to. Ngayon, uh, nililinisan natin yan kung may mga tumatama. Ayan. Tingnan nyo. Halos uh, one point five uh, centimeters lang. Sobrang nipis niya. Kaya, ang ginagawa namin dyan, yung pinakailalim niya, yung pinaka-grout niya, nilalagyan namin adhesive at saka semento. Yung purong adhesive at saka semento. Ngayon, yung sa likod naman ng tiles natin, yung kumbaga dito, yung nilalagay natin sa likod niya, after mo maibabad dyan, nilalagyan namin purong adhesive naman na, ayan, yung original tile adhesive na A B C. So, mas maganda gumamit kayo ng mga standard na, na tile adhesive, lalo-lalo na kapag ka ganito. Sobrang nipis. Yeah. So, ito naka-elevate to. Patapon yung tubig niya pag ano. So, mamaya malilinisan na to. Medyo masikip lang talaga dito kaya ayan, hindi gaanong uh, yung mga gamit, didikit-dikit na lang. And so, okay na. Na-troubleshoot na natin. Nahanapan na natin kung saan tayo kukuha ng linya. So, uh, enough na namin yung breaker para sa safety rin ng tropa. At uh, ang ginagawa namin yan, ino-on muna namin yung ilaw tapos inisa-isa natin kasi walang label eh. Para malaman natin. Ayan, so tingnan natin to. Mamaya babalikan natin mga kamasta na. At uh, maglalatag na sila. Okay, nagbalik tayo dito mga kamasta. At uh, titingnan na natin yung mga ginagawa natin dito. At the same time, uh, kung ano na yung natapos na trinabaho namin mga kamasta. So tingnan natin dito yung uh, continuity ng uh, vlog natin ngayon. Bali, uh, ongoing yung uh, paglalatag ng tropa para sa hagdan. So ito, nagkakat sila dyan. So tara, pasok tayo. Ganon din yung sa tiles, nagsisero sila. Ayan. Pasok tayo dito. Ayan si nanay. So ito yung room, natapos na namin nalatagan mga kamasta. Ito siya.
Diba? So, cove ceiling, simpleng design lang. Yan lang naman yung uh, ilalagay natin dito. Then, dito plain na siya, may ilaw na. Tapos, uh, minamasilya na natin, which is, uh, ayan yung uh, pagmamasilya natin mga kamasta, number one dyan. Dapat uh, yung, uh, syempre, magandang, uh, magandang uri din ng uh, mga pati yung ginagamit natin. So, ayan. Bali, hindi kami gumagamit ng ibang uh, pati mga kamasta, no? So, stick lang talaga kami. Pwede kayong gumamit dito ng uh, gypsum board uh, putty o kaya gypsum putty. So, mayroon doon. Ito yung ginamit namin dito ay yung uh, masonry putty na siya. Yan. Pwede, pwede pa rin naman yan. So, uh, may mga nagtatanong na, na subscriber natin kung ano daw yung ginagamit natin sa ceiling. Tapos sa wall, kung parehas lang daw ba yung putty na ginagamit natin. Opo, tama po. Pero depende yan sa lugar kung saan natin siya gagamitin. Kagaya nito, indoor. So, pwedeng pwede yan. Kahit na parehas yan. Yan, syempre, depende rin sa board na gagamitin mo. Pero usually, pagka gypsum at saka cement board, parehas lang yan yung concept niya. Pero ang magkaiba lang dyan, yung uh, pamamaraan ng treatment para sa mga dugtungan. So, speaking of dugtungan mga kamasta, kung makikita nyo, yung dugtungan natin na yan, kakaunti lang yung dugtungan na meron tayo dito. So, ito yung isa sa mga bagay na masasabi ko na mas makakatipid yung may-ari tapos yung contractor kung sakali. Kasi nga, kung kakaunti yung dugtungan, kakaunti rin yung papahiran mo ng malalim na pati. Ayan. Kasi ito, uh, lahat ng mga board na dugtungan yan, kailangan mo habulin. Kailangan mo i-treat ng uh, masilya para hindi siya yung, uh, kumbaga, para magdugtong yung parehas na board na yan. Para, uh, kumbaga, may continuity silang dalawa. Yung hindi mo mapapansin yung dugtungan na yan. Kaya nga, lagi kong inaalagaan, sa pagkikisame pa lang, paglalatag pa lang ng board, inaalam na natin kung paano tayo maglatag ng board. Kasi ang isang bagay na kahit nasa layout pa lang, alam mo na kung ano yung dapat mangyari. So ito yung isa sa mga bagay na uh, maaari kong ibahagi sa inyo na dapat yung paglalatag nyo ng board, pag frame ninyo, alam nyo na kung uh, ilang dugtungan yan, lalo-lalo na kung kayo yung magpipintura kasi malaking bagay na kakaunti yung dugtungan na yan. Kasi meron at meron talaga yung pamamaraan kasi ng iba na sinusunod mga kamasta o kaya kinaugalian. O kaya naman, sabihin na natin na standard ceiling. So hindi naman natin <laughs> substandard na tinatawag tong ceiling natin, but then meron tayo yung parang nauna na na kisame na kung saan uh, lagi nang ginagamit. Pero dito, ibabahagi ko o kaya papakita natin na kahit uh, ganito yung board natin, ayan, isa, dalawa, tatlo, na walang gaanong dugtungan. So yan ang kagandahan niya. Kasi kung uh, kahit na hindi pa yan napinturahan, maganda na tingnan kasi kakaunti yung mga makikita mong dugtungan. At the same time, pag pipinturahan mo siya, makakatipid ka kasi kung yan lang yung dugtungan niya, kaunti lang yung uh, mapupunta na pati dyan. So iisipin natin maigi yun. So ang, yun ang kagandahan niya sa pagkikisame. So dapat alam nyo kung saan napupunta at saan pupunta yung mga materyales na ginagamit ninyo. Kung saan nga ba kayo makakatipid. At saka the same time, yung quality nandun pa rin. So yun yung uh, isa sa mga kailangan nating i-maintain mga kamasta, no? So ayan, ang gawin yung pagmamasilya natin bukas, malilihan na to, then uh, diretso finish na natin. So uh, ito ang gamit lang natin dito, flat latex, na uh, pure na flat latex lamang para uh, kung sakali tumagal yung panahon, tumagal yung panahon, kung may mga gustong uh, o kaya narumihan yan, lagyan ng mga alikabok na hindi naman natin naasahan yan, kasi uh, hindi natin maiwasan mga kamasta, kasi ganoon naman talaga. Eh gusto nyong ipa-repaint yan, madali na lang. So dito, ito, plain lang to. Then dito naman, uh, ito troubleshoot muna namin yung taas. Nilagyan na namin ng A and B lahat yan. Lahat ng mga joints, pati yung ilalim, nilagyan na rin. Pero meron at meron pa rin tulo. Ngayon, uh, ang isang uh, paraan niyan, kailangan nating i-treat ng waterproofing yung taas. Pero alamin muna natin kung ano yung nangyari, kung ano yung cause niya, kung bakit tumutulo pa rin. Kasi merong uh, posibilidad na itong uh, slab na to, hindi nila lalagyan ng sara, Sahara, at the same time trinit ng flexiband, o kaya kahit na anong uh, waterproofing dun sa may board, sa may uh, uh, sa may slab bago sila naglatag ng tiles. So tingnan natin yan. Punta tayo sa taas para makita ninyo kasi uh, ang isang bagay na ito, baka mamaya merong uh, leak yung uh, pipeline. So tingnan natin yan. Kaya ang gagawin namin dito, so tara, tingnan natin sa taas. Pero ito, tingnan muna natin. Ito, nilatagan na lang namin to. So, uh, medyo hinuli muna namin tong part na to para may matrabaho kasi yung ibang tropa. Kasi may mga painter tayo. So, yun yung inuna natin para mapinturahan niya kaagad. At saka mailipat yung mga gamit na nandito sa labas. Kasi ito talagang madali na lang kung sakali. Medyo matrabaho lang, pero ibig sabihin madali na lang kasi yung access natin, dyan ka lang magtatrabaho. So ito, ito yung uh, bathroom dito sa taas. Kung saan ito yung babaklasin natin. Kasi makikita naman natin maganda yung elevation niya. Sa cellphone hindi ko ganong uh, masasabi na siguro, kitang-kita nyo siguro. But then dito kasi in actual, okay naman yung elevation. Talagang malalim dito sa part na to. Yun nga lang, meron at meron pa rin mga tubig na nagli-leak. So alamin natin yan kasi kagaya nito sa may B D, tapos yung, uh, yun, yung angle valve na yun, check natin baka mamaya may leak yun na tumatama sa ilalim tapos pumapailalim sa floor niya.
O kaya itong mga to. So i-check yan lahat. Ngayon, uh, kung may tulo pa rin yon, kasi ito muna yung babaklasin talaga natin, iaangat tong uh, inidoro na to, alisin muna. Lahat ng mga nandito sa flooring na ito mababago. So, uh, hindi na magagalaw tong wall. Tsaka natin gagalawin yan kung may leak yung mga, uh, yung pipeline natin. So, yan ang alamin natin. Kasi nabanggit din ni Sir na sariling uh, nagbabawas yung laman ng tangke. Kaya yun yung mga alamin natin. Pero ito muna, babaklasin muna natin yung floor nito. Ayan. Dito naman, naglilinis na kami, grout na lang. Bali, uh, may maliit na siruho na lang, tapos papalitadahan na namin to. Yung gilid na ito. Ayan o. So, uh, naglilinis na si Kuya Jaime. Oh. Ayos na. Linis, tapos grout. Para okay na. Ayan. So, ayos na yung tiles natin, no? Linis na lang. So, uh, ito na lang. Baka ito yung mahuhuli. Pero yung downspout nun, yun pa yung isang gagawin natin. Bali, uh, pasa na lang natin yung quotation pala, para kila sir. Ayan. So, ayan. Ito yung mga pakaabangan nyo pa mga kamasta na. Bali, uh, ito pag uh, na, nalihan na natin, then diretso finish na natin. Okay. So ito tatapalan na lang natin kasi yung uh, plywood na yan, nagbukbok. Bali hindi na tayo yung gumawa nito, nadatnan na lang natin. Pero papalitan to. Bali, uh, isasuggest ko kayo sa cement board na lang ilalagay natin dito. Kasi kung uh, gypsum board, itong plywood na to mahuhuli. Pwede rin naman na babaklasin to lahat. Itong tambol niya na to, kahit itong ilalim lang siguro, ang ilalagay gypsum board. Kasi ang uh, kaibahan kasi ng gypsum board tsaka yung uh, plywood na yan, one fourth tong uh, plywood kung saan uh, four point five o kaya six millimeter. Yung, uh, yung gypsum board, nine millimeter yung ginagamit natin. Ang gusto kasi ni Sir, gypsum board. Uh, maganda kasi yung gypsum board mga kamasta, no? Lalo na sa kisame. Tsaka talagang uh, babagay siya sa mga slab. Yan nga yung lagi kong uh, sinasabi din sa mga client natin na mas, uh, mas uh, accurate siya sa mga slab na part. Ayan mga kamasta, hanggang dito na lang yung video natin. Hopefully nakapagbigay idea rin ako kaunti sa ating uh, pagkikisame sa, sa lahat ng mga bagay na nakikita nyo ngayon na ginagawa namin dito. So konting idea lang to. At saka kay uh, Sir uh, dito, tsaka kay Ma'am Jocelyn, thank you so much po sa tiwala. So ayan mga kamasta, no? Maraming maraming salamat muli sa lahat din ng mga subscriber at saka followers natin. Thank you so much. Mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye.